Buenos dias, damas y caballeros. No less than si former presidential uh, political advisor Ronald Llamas uh, uh, kinonfirma ang uh, report ni Vlogcaster kaninang umaga na maari matuloy na yung impeachment ni Vice President Sara Duterte at the last session day of Congress today <laughs> or mamayang hapon pag uh, pag uh, simula ng session nila three in the afternoon. At mukhang nakaka-jive ito sa unang report natin kung saan na uh, meron rin tayo na nakuhang mga balita na inobliga ni uh, ni uh, uh, House Speaker Martin Romualdez lahat ng three hundred plus congressmen para umattend sa session mamaya kung saan ma, ma last day of session nila. At uh, yun ay related pa rin sa pag ano daw, umiikot yung pagkakalap ng boto. Remember, meron uh, meron uh, uh, signature drive uh, for endorsement of the impeach three impeachment complaints na nagsimula si or nag-initiate ang Makabayan Bloc, sila France Castro. At uh, for the last two months, walang nangyayari dito sa <laughs> signature drive uh, kung saan mga anim pa lang ang nag-sign dyan. Pero today daw, seryosohan na ang pagsasign dyan. Marami na daw na-sign at mabubuo na yung one hundred three votes or one-third votes needed to bypass the, the hearing of the Committee on uh, Justice ng House at uh, plenary discussion on the on the uh, impeachment complaints at idiretso na ito sa Senado for the Senate to start the trial Ha? The impeachment trial of uh, Vice President Sara Duterte. Ayan, magagalit na naman ito, mga kalaban ni V A D. Sasabihin na naman, ang yabang mo na naman, sabihin mo na naman, tama ka. <laughs> Eh, ano magagawa ko? <laughs> Ah, kaya, ano pa ba sasabihin natin kundi may tama moment na naman ito? In fact, ang daming sinabi ni uh, ng kaibigan ko si uh, si uh, ang magaling na political advisor, si Ronald Llamas, my idol. Ang dami niyang sinabi na nagkatugma rin sa, sa analysis ni V A D. Isa, yung blinag natin at konti lang mga vloggers na nag-vlog about yung statement ni Lucas Bersamin na sinabi natin galing mismo talaga kay President Bongbong Marcos, kung saan last Monday naglabas ng statement si Bersamin kung saan hinuhugas na ni Marcos ang kamay niya. Hindi ako nag-interfere sa Senado, as sa Kongreso, hindi ko sila inutusan na i-atras yung impeachment, nirerespeto ko ang independence nila, walang kinalaman ang Malacanang kung ano mang gagawin nila sa impeachment, kung ituloy ba nila o hindi. Sabi natin, aba, hindi kaya nagbabago ng ihip ng hangin? At sabi rin natin, di ba, noon-noon pa sinasabi na natin, uh, chinuchubibo lang kaya ni President Bongbong Marcos ang mga Duterte na uh, ginagawa niya sa mga ito tulad yung ginawa niya sa I C C case, na yung pala tinutulungan niya all the time. So sabi natin, hindi uh, hinihintay lang uh, sa time, tamang panahon para i-filean itong impeachment complaint. So ganun rin observation ni, ni Ronald Llamas. Ha? At sabi niya, iba ang sinasabi ni Marcos at iba ang ginagawa ni Marcos. Precisely, ganyan rin yung ginawa sa mga Duterte sa I C C case. Na sinabi niya, wala na tayong, wala nang, wala nang poder, wala nang relasyon sa atin ng I C C. Pero ngayon, magmi-meeting na sa I C C. At tinulungan pa yung mga prosecutor ng I C C mag-imbestiga sa bansa. Ha? <laughs> So, so eto na, this is it, pansit. So i-play natin yung uh, yung interview ni uh, ni Ronald Llamas na magaling talaga ito. Uh, lahat rin ng mga sinasabi nito, may tama parati ito, may tama sa issue ng I C C, sa issue ng mga awayan nila, at may tama rin parati ito. Ha? Uh, at hindi at dinideny niya kahit sa amin mga kaibigan. Advisor lang siya ni uh, head kasi siya ng kwan eh, ng uh, yung Akbayan uh, party list, uh, uh, at siya rin advisor ni Senator Risa Hontiveros. So nakikita niyo naman, ang galing-galing ni Senator Risa Hontiveros. Although syempre, kahit sa amin mga kaibigan, kahit sa publiko, sinasabi niya, wala silang relasyon. So maniwala tayo doon. It's just work, trabaho lang, okay?
Kahit uh, sumasama siya sa mga foreign trips ni Senator Risa para mag-analyze lang yung mga issue ng politika. Di ba? <laughs> Magagalit na naman sa akin. Magagalit na naman sa akin ito si Ronald. Joke-joke lang, my friend. <laughs> Joke-joke lang. Siyempre, niwala naman ako sa iyo. Siyempre naman. Siyempre, pero kaya lang kung ako, kung, kung kasing ganda naman ni Senator Risa at uh, dadalawa na kami sa abroad, ewan ko, ewan ko. Pero papatayin ako ng mga anak ko. Tapos na tayo dyan. Good boy na tayo, good boy. Okay. Ah, uh, dito na tayo sa isang playboy, ah, playboy, isang uh, political uh, uh, advisor na magaling. Sana all, ha? Si Ronald Llamas, confirming yung narinig rin natin sa Kongreso. Uh, in fact, last night pa eh. Kaya lang busy <laughs> tayo sa issue, sa destructive issue ng TRICOM na yan. So eto na. Back to work na tayo sa tamang issue. Impeachment, impeachment, impeachment. Wala nang iba. Yan na lang ang uh, ang uh, i-kuan natin ngayon, i-concentrate natin today.
Llamas is in the house.
Ah, sandali, hindi ko na on yung speaker. Mister Speaker, Mister Speaker, Mister Speaker. Sabi ng dating kong kliyente si Congressman Didagen Dilangalen. Pero mabait yun sa personal. Saya lang, namatay na, nakakamiss ang boses dun. Mister Speaker, Mister Speaker, Mister Speaker. Tsaka ang galing dun, magdebate si Didagen, Congressman Didagen Dilangalen. Digs Dilangalen, sabi ni Ina Neto, tama. Pero mabait yun, mabait yun.
Umaga po sa inyo, Sec.
Good morning, sir.
Magandang umaga, umaga, Alvin, Doris. Ah,
Oh, ay,
Ayan.
kanina pa ako rito.
ay sorry naman.
Ah,
Naku, mobile siya.
Oh. Oo, oo.
pasensya na.
Ko
Mukhang uh, pinapakinggan ko yung inyong bola
Ay, dali, lumalabas pala dito sa isang screen. Stricto kasi yung kwan sa kwan eh. Ewan ko ba itong, uh, itong teleradyo, stricto sa mga copyright, copyright. Uh, boses na lang ang kwan natin, ang uh, i-play natin.
kristal eh.
Oo. <laughs> Anong narinig mo? Llamas is in the house. Ah, magandang umaga po sa inyo, Sec.
Good morning, sir.
Magandang umaga, umaga, Alvin, Doris. Ah,
Oh, ay,
Ayan.
kanina pa ako rito.
ay sorry naman.
Ah,
Naku, mobile siya.
Oh. Oo, oo.
pasensya na.
Ko
Mukhang uh, pinapakinggan ko yung inyong bolang kristal eh.
Oo. <laughs> Anong narinig mo? Ah, parang Congr- Congresswoman Luistro, ikaw ba yan? <laughs> Nasa
Umamin ka rito.
<laughs>
sasakyan lagi. Anong anong naulinigan mo? Anong narinig mo?
Well, uh, una, uh, uh, may tatlong rally na nangyari nung isang linggo, di ba? Uh, at uh, kahit pagkakahiwalay sila, may pare-pareho silang tema, yung impeach Sara. Tapos a few days back, yung presidente parang lumambot doon sa dati niyang posisyon na ayaw niya ng impeachment. Ang sabi ng presidente, wala siyang magagawa uh, pag uh, gumana na yung impeachment sa Kongreso. Medyo
Di ba? Na-vlog natin yun. Na-vlog natin yun. Naalala nyo, last Monday pa. Na, naiba ng ihip ng hangin sa deklarasyon ni Executive Secretary Bersamin. Di ba? Na, na ganun rin ang analysis ni Ronald Llamas. Ha? Siguro proud na proud. Proud. Si Senator Risa Hontiveros. Hey, Senator! Kailan tayo mag-coffee ulit?
kwan yun, medyo uh, indication na nagbabago siya doon sa kanyang strong position na ayaw niya sa impeachment. At saka sabi niyo nga kanina, nasa last two minutes na tayo ng uh, Kongreso, last two days uh, bago magtapos uh, yung session.
Mm.
At kung hindi mangyayari yung impeachment itong next two days, ay sa na yan, after elections na yan, na meron pang anim na sessions.
Mm.
Pero mukhang yung naririnig natin, may umuugong-ugong today.
Mm.
Mukhang may papel na na umaandar, no? Ah, ito yung pinag-uusapan natin dati pa. Kaya baka yung uh, mga
May papel na hindi nagagalaw simula December ay gumagalaw na! Umiikot na! <laughs> By this time, ilan, ilan signature na kaya? thirty, forty, fifty, seventy? By this time, kaya ba inobliga ni ni uh, ni Speaker na umattend lahat ng mga congressmen dito sa last session day nila? Ha? Kung sa kanta yan, the last leaf clings to the ball.
analysis natin magkatotoo uh, sa araw na to, uh, Alvin. Uh, pwede naman tayo magkamali. Pero merong uh, seryosong mga pag-ugong at seryosong uh, papel na gumagalaw at this point.
Sana hindi. <laughs>
Ah, okay. So ano pa
Kasi sabi niya, mala, mala, matagal na yan ugong-ugong na may papel gumagalaw. Pero ngayon, seryoso na ang paggalaw. Yes, Kalin, uh, today is the last day of session ng Kongreso. Day, uh, today is the last day of session, but session day, kasi Monday to Fri- Monday to Wednesday lang ang session days nila. Sarap ng buhay, di ba? Sana all. Ha? Laki-laki ng tongpats, three days in a week lang nagtatrabaho. Ang laki pa ng bakasyon. And then magbe- mag-adjourn sila on Friday, February seven, babalik sa June two. Habang tuloy-tuloy ang sweldo nila. Wow, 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 sana all.
Three months break? Siyempre sa eleksyon. Pero mahaba rin ang break nila. Christmas, summer. Marami pa dyan, pala absent.
Ito, mga um, uh, mga ano, buzz.
Hmm. Oh, mga aha, the buzz.
Oh, nagba-buzz buzz.
Mga ilang
Kasi partner,
Medyo ang medyo ang kaibahan ng Alvin Doris, medyo maingay yung buzz.
porsyento?
Ay.
kasi
Hindi ito yung mga dating mga buzz-buzz lang, no?
Ah.
hindi kasi Sec, uh, may dapat may mga guest kaming congressman ka, kaugnay
Ito yung Oo.
Hmm.
dun sa investigasyon ka, kaga, kahapon.
Oh.
Wala kaming makontak ni isa, walang
Oo.
Walang sumasagot.
nasagot. Kaya lalo kaming nagdud.
Hindi ka ba, hindi ka ba, di ba
Kasi ta, ta, ta ayaw matanong ukol sa impeachment. <laughs> Kaya umiiwas kina kina uh, Doris Bigornia at saka Alvin Elchico, yung host nitong programa na ito. Umiiwas.
nagtataka, Alvin, bakit walang
Yun na nga.
Kaya kaya nga, kaya nga.
ha? Bakit tikom? Tikom ang mga bibig.
Hmm.
Baka, baka may mangyayari. Baka lang naman. Wala naman tayo sinasabing may mangyayari today.
Oh.
Baka lang.
Pero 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 Sec, ano, why is it important politically speaking, kung ikaw mag-aanalisa, bakit importante sa administrasyong ito na ma-impeach ang Vice Presidente at this time?
Well, uh, kung, sabi ko nga kanina, kung hindi siya ma-impeach in the next two days, ay uh, after elections na yan.
Sandali guys, uh, break lang muna tayo. Meron lang importanteng kwan. Sa totoo lang, uh, meron rin ako call a friend kahapon para hindi ako pilitin mapunta sa Kongreso. May message lang sa akin. Si Kong Benny. Kong Benny, abante. <laughs> Sandali, sagutin ko lang to. Importante to, sandali. Ah, uh, uh, sige lang, sige lang. <laughs> Sabi ko sa inyo, hindi ako mapapatawag dyan kasi <laughs> may mga kaibigan pa rin tayo sa Kongreso. Okay, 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 okay. Thank you, Kong Benny. Thank you. Kong Barbers. Okay. Ah, okay. Ah, sige, tuloy tayo. Ano ba yung, ano ba yung sabi ni uh, Llamas? Eh, uh, kwan tayo, replay konti. Okay.
Ito na ma-impeach ang Vice Presidente at this time?
Well, uh, kung, sabi ko nga kanina, kung hindi siya ma-impeach in the next two days, ay uh, after elections na yan. At kung after elections, kahit meron pang anim na session day, itong uh, kasalukuyang Kongreso, medyo sobrang manipis na. Kung ngayon mai-impeach, tapos matatransmit nila sa Senado, no, yung uh, Senado, walang choice kundi i-tackle yan.
Tama.
At uh, dahil yung uh, Senado ay magiging isang quasi-judicial body, parang isang korte, kahit magbago yung kalahati ng uh, Senado dito sa midterm election, ay pwedeng magpatuloy yung kaso.
Mm.
Dahil usually kasi, pag uh, ikaw ay Senado, yung bill mo ay natatapos pagkatapos ng termino mo. Pero dahil ikaw ay isang korte, pwedeng magpatuloy yung kaso beyond your term. Ibig sabihin, yung mga bagong senador ay uh, pwedeng uh, maging bahagi ng korte kahit i-final yung kaso ngayon sa Kongreso at saka sa Senado ngayon.
Pero ano, ang ang kalaban pa rin po, ah, Sec, ang ah, oras sabay sa eleksyon eh.
Yes, uh, uh, kalaban, kalaban yung oras. Pero sabi ko nga, kung ito, ang kung ang Senado ay quasi-judicial body, dahil siya ay magiging korte, pwede siyang magpatuloy beyond the midterm elections. No? Yun yung sinasabi ko. Yes, medyo may problema sa oras, pero pwede siyang magpatuloy beyond the midterms. So hindi mag, hindi pwede, hindi magiging sagabal yung eleksyon para ito ay uh, harapin ng Senado bilang isang korte.
Hmm.
No?
Hmm.
Inuulit ko, yung Senado ay magiging korte. Hindi na sila simpleng Senado lang na gumagawa ng mga bills.
Hmm.
Sila ay magiging korte na uh, magbibigay ng hatol kung yung president, kung yung vice president ay dapat bang ma-impeach o hindi. Sila yung magko-convict. No? Sila yung magko-convict. At uh, kaya mahalaga na in the next two days ay magkaroon ng impeachment.
Okay, last na lang. Interesado ako doon sa sabi mo, parang lumambot ang posisyon ng presidente. Ano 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 kayang nangyari sa mga political analyst na, na nararamdaman nila yun, partner eh?
Oo. Mm, mm.
Sa atin mga ordinaryo, hindi natin nakikita na hindi, parang wala namang bago sa statement sila.
Correct, correct. Oo, oo. Hmm.
Ramdam nila, ops, mukhang mukhang nagbago ah.
Hmm.
Ano,
Kasama tayo doon, sinabi natin yun, blinag natin yun last Monday na nagbagong ihip ng hangin na nakikita natin may chance ng impeachment this week. Sinabi natin yun. And guys, sorry ha, hindi ko na-charge pala yung Sony, ko, Sony camera ko. Mawawala tayo. Makikita nyo, uh, red, white, and blue dyan nakalagay mamaya. Relax lang kayo. Tuloy lang tayo sa audio, okay? Ganon yun. Pag hindi na-charge yung battery, ma- ma- mawawala siya. Battery ng Sony camera.
Triggered it sa palagay mo?
Partly, uh, Alvin, Doris, baka naramdaman ng presidente na kung hindi ma-impeach ang uh, vice presidente, kung ma-survive niya uh, itong midterms, ay makakakuha siya ng momentum going into twenty twenty-eight. Kung ma-survive ng mga Duterte itong uh, threat ng I C C, threat ng impeachment, threat ng mga criminal cases laban sa kanila, then they will have momentum. At posible na mapaaga yung pagiging lame duck ng presidente. Baka naramdaman niya yon, no? Uh, na kailangan talaga mangyari ito ngayon or else baka maging maaga siyang lame duck president. No? Kaya yun yung uh, isang dahilan, no? Uh, pwede rin na nung dati, nung nagsasuring.
Hmm.
Pero baka, baka sa kalooban niya, ang ayon naman siya sa impeachment. Dahil huwag niyo kalimutan, Alvin, Doris, hindi mangyayari itong impeachment nang walang blessing niya, nang walang blessing ng
Tama, tama.
Tama, tama.
presidente.
Okay.
Kaya pag, uh, pag nangyari ito today, no, ay uh, halos ninety-nine percent may blessing ng presidente.
Gising na, Pilipinas! Sa mga nagbabagang balita.
Ang galing, idol ko. <laughs> Ngayon, ngayon, as it today. Delikado, lalakas pa siya. Lalakas pa siya after the election. Kasi yun nga, sabi natin, uh, iikot siya, sasabihin, imbento lang yung mga lumabas sa committee, findings ng Committee on Good Government and Count, uh, Public Accountability and also yung at uh, Appropriations Committee ng Kongreso. So, nasabi ni Llamas na baka ito rin ang, ang nasa isip ni Marcos na uh, kung hindi pa natin yan ma-impeach ngayon, lalakas pa yan. So, tulad ng sabi ni Llamas, ay uh, pwede naman na uh, matuloy, pwede hindi. Klaro yung bolang kristal namin dalawa o pwede maging malabo <laughs> yung bolang kristal. Kasi uh, sabi nga sa Ingles, it's not, it ain't over until the fat lady sings. So hindi pa tapos yung show unless kuman, kumanta yung star. So dito, uh, mala, makikita, masasabi natin ano ba talaga tunay man na mangyayari mamaya kung mangyari. Dalawa lang ang pwede mangyari mamaya. Mabuhay ang impeachment at matuloy na ang train ng impeachment, gagalaw na talaga, bibilisan pa, or mamamatay na ng tuluyan. So yan. At uh, wala na, baka wala ng chance after twenty, after the elections, kasi kung lumakas si Sara by that time, in three months, wala nang congressman at senator gusto suportahan si Marcos para i-impeach si Sara. So it's now or never. It's now or never. So sana nga, ha? Sana nga Uh, uh, hindi magbago yung ihip ng hangin kasi ganun rin, kinonfirm, uh, sinabi rin ng mga sources ko at kinonfirm uh, ni uh, Ronald Llamas na umiikot na nga yung uh, yung impeachment uh, signature drive, uh, endorsement drive dyan sa Kongreso. Hanggang dito lang tayo guys kasi nag-goodbye na sa atin yung yung uh, camera natin na hindi natin na-charge, pero we will still be giving you updates on this. Impeachment tayo. Ha, wag na tayo magpa-distract sa TRICOM, impeachment na. At si C B G kahit wala nang wala nang video, nakahabol pa rin ng suporta sa sa V A D team. O yun, na uh, subukan natin buhayin, baka naka-charge na. Thank you very much C B G for the support uh, sa V A D team and independent and truthful vlogging. Okay guys, uh, bago mamatay ulit, uh, thank you very much everyone for watching. Tuloy-tuloy ang pagbibigay ko sa inyo ng, ng update sa impeachment dahil ang pinaka-importante this week, hindi yung TRICOM, kundi yung impeachment, impeachment, impeachment. Mucho y más gracias a todos and see you in my next vlog.